Hello mga Mars! Sa video ko na ito ay mapapanood ninyo yung unang araw na nagbukas yung aming tindahan na kainan mula nung kami ay nagbakasyon ni Mister.
Sa na
Araw ito ng kahapon, Sabado, at medyo naninibago talaga ako. Nang dumating kami sa bahay ni Mister galing biyahe, kinabukasan araw ng Biyernes ay namalengke kami sa Balintawak Market at eto araw ng Sabado, madaling araw pa lang ay gumising na kami ni Mister para magluto ng aming mga panindang kakanin.
kinabukasan at
Habang ako nga ay nagluluto, nararamdaman ko talaga yung hilo dahil nga sumakay kami ni Mister ng barko patawid doon sa may Caticlan Port. At yung sinakyan naman namin na airplane pauwi ay maliit lang kaya medyo maalog at talagang nahirapan kami mga Mars dahil mainit.
hat
Halos dalawang oras kaming nasa loob ng airplane bago kami nakalabas ng eroplano. At dahil kailangan na naming magtrabaho at magbukas ng tindahan ni Mister, tinitiis namin yung nararamdaman naming hilo na parang umuuga yung ulo mo at yung paligid mo. Pero no choice na tayo mga Mars, naumpisahan na natin ang trabaho kaya laban na to mga Mars, pwede na. Sa araw na ito ay madaling araw kami gumawa ng kakanin ni Mister dahil napagod kami sa pamimili namin sa araw ng Biyernes. Medyo madami rin yung gawa namin kakanin sa umagang ito at naramdaman ko na parang kakapusin kami talaga sa oras kaya ginising ko na yung isa kong anak na babae. Talagang kailangan namin ni Mister na isa pang tao na makakatulong namin para mas mabilis kami sa mga oras na ito. At dahil dito, mabilis nga kaming natapos sa pagluluto ng mga kakanin at inumpisahan ko na ang pagluluto sa mga almusal na pansit.
Hap
Habang si Mister ay nagbubukas ng tindahan, ako naman ay abala sa iba pang mga lutuin na paninda namin ni Mister. At ang nakakatuwa pa mga Mars sa araw nga na ito, parang alam ng mga tao na sa araw ng Sabado, kami ay magbubukas na ng tindahan dahil marami talaga ang mga bumili. Nasabik silang lahat sa mga paninda naming almusal at sa mga kakanin. At ang sabi ng mga customer ko, sobrang na-miss daw nila yung aming mga panindang pansit. At marami din talaga ang mga nagtanong kung bakit daw ang tagal nakasara yung aming tindahan. Wala daw silang mabilhan na pagkain na mura lang.
Mang
Maaga pa lang ay naubos na agad yung aming mga panindang pansit at mga puto. Marami pa ang naghahanap pero ang sabi ko nga, balik po kayo bukas, mas marami yung paninda naming mga pansit. At dahil nakapamili na kami nung araw ng Biyernes, kaya mas mabilis lang akong nakapagluto ng aking mga panindang ulam para sa pananghalian. Hindi ko na muna dinamihan yung luto ko sa ulam dahil ako nga ay nahihilo at sobrang init pa sa mga oras na ito.
Nap
Napakahirap po talaga yung kalagayan namin ngayon na mga katulad kong tagaluto o kusinera na laging nakaharap sa lutuan dahil sa napakainit na panahon.
Kahit
Kahit sabihin mo na nandito yung aking pinakalutuan sa may tindahan at makikita nyo nga dito na open naman yung area namin. Pero mga Mars, kapag nakaharap ka na sa kalan tapos sabay-sabay yun nakabukas, napakainit po talaga. Habang tinitiis mo yung init ng panahon, ay unti-unti ka namang nanghihina. Kaya nga sabi ko kay Mister na tama na muna yung luto ko para maasikaso ko pa yung aking mga pa-order. Maaga pa lang ay nakapagluto na agad ako ng mga ulam. Naisip ko nga mga Mars na ilang araw kaming nakasara. Kaya possible na matumal ang araw na ito sa unang araw ng aming pagtitinda. Marami kasing customer na hindi alam kung kailan kami ulit magbubukas ng tindahan. Kaya naman sobrang thankful talaga ako dahil yung inaakala ko na matumal ay mali pala mga Mars dahil sobrang na-miss ng aking mga customer yung mga luto naming mga panindang pagkain. Nang matapos ko na yung pagluluto sa mga ulam na paninda ko, ay inumpisahan ko kagad ang pagluluto ko ng aking mga tanggap na pa-order. Pagbukas pa lang ng tindahan namin sa umaga, ay marami na ang nag-pick up ng order ng mga puto. At ang may-ari ng order na ito, sobrang nanghinayang siya dahil nakapag-order na siya sa iba. Hindi niya alam na back to work na kami sa araw ng Sabado. Kaya naman nang masagot namin at ma-replyan yung kanyang message, ay nagpahabol na lang siya ng order. Sobrang nasisiyahan talaga siyang mag-order sa amin ng pagkain dahil yung kanyang mga parents na palagi niyang pinagbibigyan at pinapadeliveran ng pagkain sa tuwing mayroong okasyon. Nakakatuwa lang talaga kasi nasarapan talaga sila sa lutong pagkain ng Tata's Food Shop. At matapos ma-pick up yung order ng unang customer ko, sunod ko namang ginawa yung ikalawang customer na merong order na maliit na bilao ng pansit canton at thirty pieces na puto pao. four P M naman ang pick up ng customer nito. Kahit medyo nahihilo nga ako at sobrang init ng panahon ay nagawa ko pa rin tapusin lahat ng aking mga pa-order. At dapat lang dahil tayo ay nakakompromiso sa tao. At ang sumunod kong ginawa ay yung order ko na pang alas sais ng hapon. Ang order naman ng customer dito ay itong lechon paksiw na gawa sa lechong kawali. Itong order ng aming lechon paksiw ay dalawang kilo po yung pinakadami niya. five P M pa lang ay natapos ko na itong gawin kaya maaga rin na pick up ng customer. And that's it mga Mars. Maraming salamat po sa panonood. Follow for more. God bless!